Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Pisces, para sa Abril dalawampu, dalawang libo't lima. Ngayong araw ng Pasko ng Pagkabuhay, habang ang araw ay lumilipat sa Taurus, makikita mo ang mas malalim na pagkakaugnay mo sa iyong sarili. Ang banayad na yakap ng tagsibol ay nag-aanyaya sa iyo na magpatahimik at magpahinga, upang maglaan ng oras, upang lubos na maranasan ang kagandahan ng iyong kapaligiran. Ang mga natural na tunog at amoy ng kalikasan ay muling magpapaalala sa iyo kung gaano kalaki ang halaga ng mga simpleng bagay sa buhay. Ang mga sensasyon ay magdadala ng ginhawa at pagpapatahimik, nagbibigay sa iyong kaluluwa ng lakas upang magpatuloy at mag-navigate sa mga hamon ng buhay. Ang mga maliliit na bagay na ito ay magsisilbing gabay upang muling magbalanse at mapagtanto na sa lahat ng dako ng ating buhay, naroroon ang mga pagkakataon na nagbibigay kahulugan at kasiyahan. Habang ang buwan ay humihimlay sa Capricorn, binibigyan ka ng pagkakataon upang pagsamahin ang iyong likas na pagka-Pisces, ang iyong emosyonal at masining na kalikasan, with newly found sense of discipline. Sa araw na ito, maaari mong maramdaman ang isang balanse na ang iyong likas na pagkamagiliw at mapagpakumbaba ay nagiging daan upang madala mo ang iyong mga ideya at damdamin sa mas makulay na pagganap sa araw-araw na buhay. Bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagiging mas may kabuluhan, at ang iyong pakiramdam ng layunin ay nagiging matatag. Huwag matakot na itaguyod ang iyong mga pangarap at layunin, gamitin ang iyong damdamin at mga ideya upang magpatuloy at magsimula ng bagong landas. Mahalaga na magtiwala sa iyong likas na kakayahan at magpatuloy sa paggawa ng mga hakbang upang mapabuti ang iyong buhay, hindi lamang para sa iyong sarili kundi pati na rin para sa mga taong nakapaligid sa iyo. Sa araw na ito, maaaring mapansin mo ang epekto ng iyong malasakit at empatya sa iyong pakikisalamuha sa iba. Ang iyong likas na pagiging sensitibo ay maaaring magdala sa iyo ng mas malalim na koneksyon sa mga tao sa iyong paligid, kaya't ang iyong malasakit ay nagiging gabay na star na magdadala sa iyo sa mga tamang landas. Bawat pagkakataon ng pakikisalamuha ay nagiging mas makulay at puno ng malasakit, kaya't hayaan mong magpatuloy ang pakiramdam na ito at gamitin ito bilang proteksyon at gabay. Sa pamamagitan ng pagpapahayag ng iyong nararamdaman, mas marami ka pang makikilala at makikisalamuha na may pareho ring malasakit sa mundo at sa iba. Ang iyong puso ay may kakayahang magbigay ng init at aliw sa mga tao sa paligid mo, kaya't ang paggamit ng iyong malasakit ay makakatulong hindi lamang sa iyong personal na buhay kundi pati na rin sa iyong mga relasyon.
Huwag kalimutan na ang iyong mga damdamin ay isang mahalagang bahagi ng iyong lakas, at sa paggamit ng iyong empathic nature, mas mapapadali ang pagkakaroon ng mga positibong ugnayan. Maglaan ng oras upang magsaliksik at magmuni-muni. Habang ikaw ay naglalakbay sa mga alon ng iyong mga saloobin at damdamin, isaisip ang iyong kakayahang magtamo ng mas malinaw na pagtingin sa buhay. Maganda rin na maglaan ng oras sa kalikasan, upang matutunan kung paano ito makakatulong sa iyong balanse at pagpapalalim ng iyong koneksyon sa iyong sarili at sa iyong kapaligiran. Habang nagpapahinga at nagpapalakas, makikita mo na ang kalikasan ay nagiging isang lugar ng pagpapatahimik at maaari itong magbigay sa iyo ng mga pananaw at kasagutan sa mga katanungan sa iyong puso. Ang pagiging bukas sa mga simpleng kabutihan ng kalikasan ay magdadala sa iyo ng mas malalim na pangunawa at makakatulong na magdala ng gabay sa iyong landas patungo sa mas maligaya at matagumpay na bukas. Isipin na sa bawat sandali ng tahimik na pagmumuni-muni sa kalikasan, ikaw ay nagiging mas maligaya at mas komportable sa iyong sarili, na may matibay na pananaw sa mga bagay na mahalaga. Ngayon ay isang magandang pagkakataon upang mag-focus sa pag-aaral at pagpapalalim ng iyong kaalaman. Ang araw na ito ay isang pagkakataon upang magsaliksik at magnilay-nilay sa mga misteryo ng iyong puso, upang mapagtanto ang iyong mga pangarap at layunin. Buksan ang iyong sarili sa mga bagong ideya at pananaw na maaari mong matutunan sa araw na ito. Maglaan ng oras upang magbasa, mag-aral, at mas lalalim pa ang iyong pag-unawa sa iyong mga personal na pangarap at layunin. Huwag kalimutan na ang pagtutok sa mga aspeto ng buhay na nagpapalago sa iyo ay makakatulong na mapagtanto ang iyong mga pangarap. Tanggapin ang hamon na magpursige at magpatuloy sa pagtutok sa mga aspeto ng iyong buhay na magbibigay ng halaga at pag-unlad. Ang pangako ng araw na ito ay isang pagkakataon upang makamit ang isang balanseng estado ng buhay, kung saan ang iyong mga pangarap ay magiging higit pa sa mga simpleng ideya. Ang mga ito ay magsisilbing hakbang patungo sa mas magagandang pagkakataon. Ang iyong pag-iisip at mga damdamin ay nagsisilbing gabay na magdadala sa iyo sa iyong tunay na layunin. Trust in your instincts at tanggapin ang bagong mga oportunidad na dumaan sa iyong landas. Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, magkakaroon ka ng pagkakataon upang mapagtanto ang mga bagong pagkakataon at magtagumpay. Tulad ng buwan sa Capricorn, maglaan ng oras upang magbigay pansin sa mga aspeto ng buhay na may kinalaman sa iyong pagkakakilanlan, layunin, at iyong mga pangarap. Ang iyong likas na kakayahan na magtrabaho ng may layunin at disiplina ay magbibigay sa iyo ng lakas upang mangyari ang iyong mga pangarap. Alagaan ang iyong kaluluwa at patuloy na magtiwala sa iyong kakayahang magtagumpay. Magpatuloy sa pagkakaroon ng mas maraming pagninilay at maglaan ng oras para sa iyong sarili upang magpatuloy sa pagbuo ng mas makulay na buhay.
Sa pagtatapos ng araw, tandaan ang mga maswerteng elemento ng araw na ito na magsisilbing gabay sa iyong landas. Ang kulay na magdadala sa iyo ng lakas at positibong enerhiya ay berde, isang kulay ng buhay, kasaganaan, at paglago. Ang berde ay kumakatawan sa iyong koneksyon sa kalikasan, na magdadala sa iyo ng kabutihan at kaliwanagan sa bawat hakbang na iyong tatahakin. Ang maswerteng numero para sa iyo ay tatlo, kaya maglaan ng pansin sa mga pagkakataon na naugnay dito, at maaari itong magbigay gabay sa iyong landas. Ang maswerteng gawain na magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kasiyahan ay ang maglaan ng oras sa masayang pagsasama ng pamilya o mga kaibigan. Huwag kalimutan na sa maliliit na sandali ng kasiyahan, makikita mo ang pinakamahalaga sa buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.